Mahigit 24,000 indibidwal ang ligtas na nailikas bilang bahagi ng maagap na paghahanda laban sa epekto ng Bagyong Nando. Narito ang report. Naging maagap ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagresponde sa mga residenteng apektado ng bagyo at sama ng panahon. Ayon sa batay sa ulat kaninang 7:40 a.m., umabot sa 7,922 na pamilya ang maagang nailikas upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Pinakamataas ang bilang sa Region 2 na may halos 16,396 evacuees. Karamihan ay mula sa Cagayan, sinundan ng Isabela. Sa Cordillera Administrative Region, mahigit 891 na pamilya ang inilikas. Karamihan ay mula sa Apayao. Sa Region 1, 756 na pamilya ang mula sa Ilocos Norte at sa Region 3, higit 352 na pamilya ang nailikas. Pinakamarami mula sa Aurora at ilan sa Nueva Ecija. Ang maagap na paglilikas na ito ay patunay ng kahandaan at pagtutulungan ng pamahalaan at mga komunidad upang masiguro na ang kaligtasan ng bawat Pilipino ang pangunahing prioridad.